Para sa akin, sir, eh, may sakit eh. Ay, sakit sa ulo. <laughs> Alala.
Hello, boss.
Oh, sir, magandang gabi.
Ah, boss, maistorbo lang kita, boss, no? Kasi patungkol nga dito sa ano, no, yung ah, sumisikat, idol daw ng ano ng ah, kabataan, bagong idolo ng mga kabataan itong si Congressman na uh, Kiko Barzaga.
Oh, sir. Oh, sir.
Oh. Ah, para sa iyo, boss, normal lang ba yung ginagawa nito o may something dito sa politiko na to? Para sa iyo?
Ano? Para sa akin, sir, eh, may sakit eh. Ay, sakit sa ulo. <laughs> Alala. Hindi pwede yun. Yung basta babanatan yung isang tao ng video ka agad, wala kang pasintabi, wala siyang uh, respect ba sa tao. Kung hindi yung babanat ka agad sila ng pangit yun. Kumbaga may saltik nga eh. Hindi naman ako naninira.
Sa'yo,
Kumbaga yun na yung nakikita natin sa ano, para lang mag-viral ba siya? Pangit, pangit ang kwento.
para sa iyo, hindi magandang ano, ah, example ito sa isang ah, politician o sa isang ah, lingkod bayan.
Ay hindi, maganda para sa akin yun. Eh, dapat kagalang-galang. Eh, hindi pa pwedeng ganun. Basta bibidyo na wala pasintabi. Eh, masasapok talaga yung camera niya. Ay, sakit sa ulo yan. Eh, ewan ba natin kung bakit, siyempre, pere-pere, kaya naibuto eh. Hindi na magsasalita na mahaba, pero talagang may sakit sa ulo. Yun lang sa akin ha. May katok.